Happy birthday, my love.
Thank you, my baby sister.
Sister.
<laughs>
Happy birthday, bro!
That is my bro.
<laughs> Nakakatakot si Kuya G.
That is my bro. I will be your campaign manager if you run for because you are a godly man.
Baby sister. Nako, Ate Sharon.
We need you.
O M G.
Super. My baby brother.
Nako, praise God for
Sharon.
Pinapalitan ko lang ang diaper.
<laughs>
Sharon!
Truly, he is a man of God.
Napakatinong lumaki ni Gian.
Happy birthday, Kuya.
I love you, Gian, so much.
But that's
Tila kinakaaliwan at kinakatuwaan ngayon ng maraming netizens online ang nakakatuwang video ni Megastar Sharon Cuneta kung saan mapapanood na nagbabalot ito o nagsha-Sharon ng mga pagkain sa isang handaan. Nitong Lunes, March eighteen ay masayang ipinagdiwang ni Quezon City Vice Mayor Gian Sotto ang kanyang ika forty-sixth birthday. Isang simpleng salo-salo at handaan ang kanilang pinagsaluhang buong pamilya sa tahanan ng mga Sotto kung saan isa si Megastar Sharon Cuneta sa mga dumalo at nakisaya sa kanila. Hindi naman na kasi naiiba sa kanilang pamilya si Megastar Sharon Cuneta dahil malapit ito sa mga Sotto at isa din siya sa pamangkin ng misis ni Tito Sotto na si Helen Gamboa. Sa kalagitnaan nga ng kasiyahan at handaan ay pabiro namang nagbalot o nag-Sharon ng mga pagkain si Megastar Sharon Cuneta habang kinakanta ang isa sa sikat niyang awitin na, Balutin Mo Ako, na isa na sa nakaugaliang kantahin ng mga Pinoy tuwing may nagti-take out sa isang handaan. Agad ngang nag-viral at nag-trending ang video na yan ni Sharon Cuneta sa social media kung saan ang biro pa ng iilan ay tila si Sharon ay Shume Sharon din. Narito panoorin natin ang nakakatuwang video na iyan ni Megastar Sharon Cuneta.
Pasensya na. Happy birthday, my brother Gian.
Thank you, Ate Sharon.
I love you.
No problem.
And thank you for my balut.
<laughs> My God.
Ng hiwaga. It's for my babies and my family,
Balutin mo
<laughs>
my husband and my children, you know.
herself. <laughs>
Oh my God.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong Japanese food.
<laughs> Oh M G. Yeah. Suki, care of Suki.
I love it.
Sushi. Oh my God, it's so it's so beautiful. I got sushi na in my other
Grabe.
Siya na mismo yung
Ito,
balutin mo.
nagbalot, guys.
ano yan, oh, uh, chicharong bulaklak yan.
Yes, I know.
Sinasharon niya.
Oh.
Sinasharon niya yung handa.
You want some wasabi?
Ako na to, nagsasharon.
Sinasharon niya yung handa.
Huwag kayo mahiya, basta may paalam ako, matinong nagpaalam.
Amen, amen.
Got si Beshi.
Happy birthday, bro!
Happy birthday, my love.
Thank you, my baby sister.
Sister.
<laughs>
Happy birthday, bro!
That is my bro.
<laughs> Nakakatakot si Kuya G.
That is my bro. I will be your campaign manager if you run for because you are a godly man.
Baby sister. Nako, Ate Sharon.
We need you.
O M G.
Super. My baby brother.
Nako, praise God for
Sharon.
Pinapalitan ko lang ang diaper.
<laughs>
Sharon!
Truly, he is a man of God.
Napakatinong lumaki ni Gian.
Happy birthday, Kuya.
I love you, Gian, so much.
But that's